Oh, mga Dabarkads, ayaw pa rin pong tumigil nitong si Anjo Yllana. Akala ko ba ceasefire na? At ngayon po ay binibintang na itong si Cristy Fermin daw ay pakawala ni Tito Sen. Ay, wala namang ganon, di ba? Pero ganito kasi, sabi ni Anjo sa kanyang live, "Oh, Cristy Fermin, grabe naman kayong makabanat sa akin. Magre-request sana ako. Pwede nyo ba akong i-live bukas?" Oh, demanding ah. Total eh, di ba ang tapang-tapang ninyo, Cristy Fermin, eh halatang halata namang ikaw, bata ni Tito Sen. Di ba? Ang usapan namin, ceasefire. Ang ibig sabihin nun is stop firing. Wala nang siraan, wala nang batuhan. Pero ilang araw mo na akong binabanatan. Kanina, binanatan mo na naman ako, eh di nga ba ceasefire? So ano ang lumalabas nito? Oh, hinala ni Anjo ay may kinalaman daw si Tito Sen. Oh, sinabi ba sa'yo ni Tito Sen na, "Oh Cristy, ikaw na ang bahalang bumanat kay Anjo"? O ngayon po, eh nagpe-presume itong si Anjo, di ba? Kumbaga, eh, imahinasyon niya na posibleng gano'n yung nangyari. Wala naman siyang ebidensya. O alam ko namang pareho kayong taga Channel 5. Hindi naman magsasalita si Cristy Fermin kung walang blessing nagpaalam sa inyo. Eh, hindi naman po, may sariling isip itong si Cristy Fermin. Minsan nga kahit yung mga nasa sariling istasyon sa TV5 ay nakokorek niya o nababanatan niya kapag tingin niya may ginawang mali. Pero sa pagkakataong ito, syempre, ang tingin niya si Tito Sotto yung nasa tama at itong si Anjo ay tinatraidor yung kanilang samahan na matagal dyan sa Eat Bulaga. Di ba? Dahil sa kanyang mga sinasabi. O, hinamon muli ni Anjo si Cristy na I guess siya at bibigyan niya umano ang veteran reporter ng regalo. O ano kaya tong regalo na to? Ito. I-live mo ako bukas, Zoom tayo. Bibigyan kita ng regalo, ha? Nanunuhol itong si Anjo. Ano ang regalo ko sa'yo? Box. Bubuksan ko yung box. Yan yung box reveal na <laughs> sinasabi niya. Yung unboxing naging box reveal. O may i-reveal ako sa yung babae dahil ikaw naman ang mahilig magtanong. Itanong mo kung sinong babae yung ilalabas ko nga. Ikukwento ko sa'yo, total eh nagkakatraydura na naman dito. Meron ng usapan na ceasefire, binabanatan mo. Ang ceasefire kasi between Anjo and itong mga Sotto, di ba? Yung mga ibang mga nakiki-chismis dito at nakiki-komentaryo dito, eh, hindi naman kami kasali dyan sa ceasefire na yan, di ba? Hindi naman kami naka-payroll kay Tito Sen o kung kanino man. Kaya bakit kami makakasama dyan? Eh, usapin nyo lang dalawang yan, di ba? So kami ay patuloy pa rin na magva-vlog about dito sa topic, lalo na eh tuloy naman yung pagpapapansin nitong si Tikboy. Okay? O, so Cristy Fermin, Hinahamon ko po kayo kung talagang matapang kayo. Alam mo naman yung telepono ko. Tawagan mo ako tapos Zoom tayo. Tapos magba-box reveal ako. Magba-box reveal ako sa iyo ng isang chicks. O bahala ka nang magtanong kung sino yung chicks na yon at kung ano ang kaugnayan niya sa usapin natin. I-explain ko na ang buong buo. O kung talagang matapang kayo, Cristy, kasi banat kayo ng banat, nananahimik ako dito, ayaw nyo akong tawagan. Kung talagang matapang ka, mag-usap tayo Zoom. O yan ang problema. Ang kaaway niya, si Cristy Fermin, tapos dinadamay ulit sila Tito Sen. Kahit sabihin mong walang pangalan, yung sinasabi niyang chicks, nagsalita na siya nung isang araw eh. 'Di ba? Tungkol daw sa kabet di umano. 'Di ba? So, syempre, yung tao, ang iisipin kaagad, si Tito Sen. 'Di ba? So, yan ba yung ceasefire? Hindi, hindi din eh. So, maski si Anjo ay nagbe-break din eh. 'Di ba? Wala namang kinalaman si Cristy Fermin doon sa usapan nila. Pero pinapatahimik niya. 'Di ba? Eh, siya din naman yung nagdala ng problema sa sarili niya dahil nga siya tong trumaydor sa mga Dabarkads eh. Oh, may dala ko regalo, bubuksan ko. May lalabas dyan na babae. Kapag tinanong mo sa akin kung sino yan, saka ko sasabihin kung kaninong kabit yan. <laughs> Yan. O, sumagot si Cristy Fermin. Okay, November 7. Sa cabinet file, sabi niya, eh akala ko ba nagkaayos na sila? Bakit may ganyan pa siya? O, nire-real talk siya ngayon ni Cristy Fermin. Tandaan mo, hindi ako pwedeng makipag-usap kahit kanino. Sarili kong opinion yon, hindi ko kinausap ang mga Sotto, never. Ano ba naman ako? Pakawala ba ako? Ano ba? Hindi naman ako troll. Tayo naman nagtatrabaho ng paangat. Unang-una, hindi ko i-guess si Anjo sa SNN at saka sa CFM. Sayang ang oras. <laughs> Sayang daw yung oras. O, marami pa tayong mapagbibigyan ng oras na kapakipakinabang. At saka kahit kailan, ayoko sa walang utang na loob, di ba? O, yung mga hindi marunong magpahalaga sa pagkakaibigan, ayun, di ba nga nasasaktan tayo kapag ang pagkakaibigan ay tinatraidor? O, di ba? Real talk lang yung kay Cristy Fermin. Di ba kung ayaw mong ma-cover nitong mga showbiz news, wag gumawa ng ingay. Ganun lang kasimple. Siya tong nagsimula naman na gumawa ng ingay eh. Tapos papa-interview siya sa PEP, papa-interview. Tapos kapag pinag-usapan na siya ng mga showbiz channel, magre-react siya, magagalit siya. Eh siya tong nagsimula na manggulo at magawa ng ingay. Yung mga hindi marunong magpahalaga sa pagkakaibigan, yun, di ba nga nasasaktan tayo? Yun. Ayaw natin kasi iyon, yung pagpapahalaga natin tapos tatraydorin ka lang pala. Ayoko talaga sa dila niya. Hindi ko siya i-guess, sayang yung oras, ibibigay ko sa iba yun. Oh, real talk lang, galing kay Cristy Fermin. Eh, sa akin, in-expect ko naman na hindi naman talaga, hindi din mapipigilan ni Anjo na magsalita ng magsalita. Kasi sabi niya, ceasefire, ceasefire. Kaso, ano eh, kumbaga, yan naman ang gusto niya, yung pinag-uusapan, yung nasa news. Diba? Eh, kaya lang naman siya nalalagay sa news dahil pag sinisiraan niya si Tito Sotto. Diba? So, Kahit na sinabing ceasefire, eh tutuloy-tuloy pa rin kahit pahapyaw. Di ba? Kasi doon lang naman nagiging relevant at kino-cover ng mainstream media at pinapatulan siya kapag tumitira siya ng below the belt na ganun. O kaya ano pa bang aasahan natin? Di ba? So, sa akin, wala, tuloy lang. Hindi niya naman pwedeng pigilan itong si Cristy Fermin in the same way na hindi naman natin siya kayang pigilan. Di ba? Kung anong gusto niyang sabihin, kung sino yung gusto niyang siraan, kung meron siyang gustong mga sekretong i-reveal o kung ano man, di ba? Ay, buhay niya yan eh. Di ba? Like I said nga, malaki na siya. Alam niya yung consequences ng mga actions niya. At syempre, ang una dyan ay yung tingin sa kanya ng mga tao na isang tao na walang utang na loob. Hindi na natin mabubura talaga yan kaagad-agad dahil nga hindi siya sorry dun sa ginawa niya eh. O, so ano pa bang gagawin natin? So ayan, abangan na lang po natin at for sure, hahaba pa yung storyang ito. Itong si Anjo hindi mapipigilang magsalita. Siya po ay kumbaga pinapasok yung sarili niya sa show ni Cristy. O, syempre para mas malawak yung reach. Channel 5 yan eh, di ba? Para mas malaki yung exposure. Huwag muna. Kung papayag si Sir Anjo, kahit sa mga vloggers muna, doon muna. Huwag naman TV5, TV5 kaagad yan eh. Eh, yan ang gusto niya. Hindi, magsimula ka muna sa mga vloggers. Kahit sa akin o sa iba, kung gusto niya, ano, open naman yung channel natin. Okay, so see you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.